Naglalaman ng natural moisturizer. Makakatulong sa tuyo at magaspang na kamay. Umpisahan natin, kumuha ka muna ng kalamansi. Pagkatapos, isunod mo naman ang malinis na paglalagyan. At kumuha ka naman ng sariwang aloe vera. Balatan mo nga muna ito at kuwain mo nga yung pinakakatas nito. Ito nga sa ating aloe vera ay naglalaman din talaga ng natural at nagpapalambot lalo sa ating balat. Dalasan din naman sa dami ng ating gawain, hindi rin maiiwasan yung magkaroon tayo ng aligasgas o magaspang na kamay. Sign nga din to ng ating kasipagan, pero kahit papano alagaan pa rin natin. Sa gaya na lang ng ating gagawin. Sobrang kapakipakinabang din talaga ang mga sangkap ng ating gagamitin. Pagkatapos mong kuwain yung pinakakatas ng ating aloe vera, halu-haluin mo ito dahil may mga jelly-jelly pa nga ang datingan nito, durug-durugin mo po hanggang magtubig siya. Pagkatapos, kumuha ka naman ng malinis na pagsasalaan para mas masala natin yung naiwan din talagang na mala jelly din ng aloe vera. Dahil yung pinakakatas din talaga ang kailangan natin. Pagkatapos, kumuha ka naman ng isang pirasong kalamansi lamang po at tanggalin mo po yung pinakabuto dahil kukuhain natin yung pinakakatas lamang nito. Pagkalagay mo nga nito, halu-haluin mo po itong mabuti. Ito nga sa ating ginawa ay nagsisilbing proteksyon laban din talaga sa bakterya. Antibacterial hand sanitizer na rin po ang datingan nito. Kahit saan ka pa pumunta ay pwedeng pwede mong bitbitin to. Kumuha ka po ng spray bottle, isalin mo po dito. Kung may sobra, pwedeng pwede mo po yan itabi at iripilan po. Dito nga sa sangkap na ginamit natin na meron din talagang antioxidant at moisturizer din. Kung ramdam na ramdam mo na rin talaga ang pag-aligasgas o magaspang na kamay, makakatulong din tong hand sanitizer din natin. Makatulong makakinis at makalinis. Sobrang bango at lambot din talaga sa kamay. Kagandahan dala rin nito ay all natural. Meron din antibacterial. Ito'y nagsisilbing protection lalong-lalo na rin sa mga bakterya at sa ating mga kamay. Lang, follow for more. Bye!